Stoy. Ano yan? Bawal mag-parking dito.
Ah, bawal, sir.
Bawal mag-parking. Dito ka ba nagpa-parking lagi?
Ah, hindi. Ngayon lang ako napadpad dito eh.
Ikaw ano?
Bawal dito.
Bawal dito yung ginagawa mo. Akin ang lisensya mo. So, ilan kayo dyan? Dami kayo? Mga, ah? Lima. Lima, lima. Oh, mga masisipag natin ng mga MMDA. Boss, tabi, tabi mo muna, tabi mo muna. Wait lang. Wait lang, tabi mo muna, tabi. Ayan. Ba, ano to ah? Hindi ba kayo pinagsabihan na bawal dumaan dito? Sa ano? Mga dito sa gilid?
Bakit po?
Hindi. Kasi Mayo ngayon eh. Araw ng mga masisipag ngayon. Oh, mainit eh. <laughs> Ay, kaway ka, kaway. So, kumusta mga tol? Araw ngayon ng Wednesday. So, kakauwi lang natin galing sa Pares Overload. May naisipan ako eh. <laughs> So, buwan pala ng Mayo ngayon. Ito, araw pala ng mga manggagawa ngayon. So, pagpasensyahan niyo na yung buhok ko, medyo magulo eh. <laughs> Sino man yung mga madadaanan natin ngayon, eh, bibigyan natin kahit sinong mga Pinoy na masisipag yan. So, kahit simpleng patubig lang to, eh, tagos sa puso't isipan nila to na may nakaka-appreciate sa ginagawa nila. So, saludo po ako sa lahat ng mga manggagawang masisipag na Pinoy dito sa atin, dito sa Pinas at sa buong mundo. So, yun lang mga tol. Tara, let's go! Tayo doon, pauwi na. Ito naman si Kuya. Sila. Ayan. So, ito. Umiihi pa si Kuya, umiihi pa si Kuya. Magandang tanghali sa'yo. Benta mo to? Sa'yo to?
Opo.
Oh, happy Labor Day muna. Yan. Ano pangalan mo?
JR po.
Ah, JR. Saan ka umuwi? Marami kang...
Cambridge po.
Ah, diyan ka lang. <clears throat> May ano ako kasi Mayo ngayon eh. Araw ng mga masisipag ngayon. Oh, mainit eh.
Thank you, thank you, sir.
<laughs> Ay, kaway ka, kaway. <laughs> Baka may gusto shout out. Shout out. Ah, <laughs> thank you sa pagiging masipag, kuya. Tuloy-tuloy lang para sa pamilya, no? Oh. Thank you, thank you.
Kailangan.
Content ko to ngayon ng mga, kasi sakto mainit eh. Ngayon medyo wala nang ano eh. Thank you, thank you kuya.
Okay.
<laughs> So yun mga tol, kita niyo yung ngiti ni kuya mga tol. <laughs> Kahit simpleng patubig lang to, pero alam natin na pagka ininom nila to, talagang tagos sa puso't isipan nila na may nakaka-appreciate sa ginagawa nila. Ano? Atong ginagawa nila. Hoy, bawal yan ah. Taga saan kayo?
Ha?
Bawal yan, bawal yan dito. Yung ano, taga saan kayo?
Papahinga lang po kami.
Ah, papahinga lang, bawal yan eh.
Papahinga lang kami, sir.
Ay, hindi, joke lang. <laughs> Wala. Happy Labor Day. Nag-ano ko ngayon, nagko-content ako eh. Mga masisipag na ano. Ano yung trabaho nyo? May libre akong patubig, oh. Sa'yo, tol.
Hindi, ano lang kami, tauhan lang din kami.
<laughs> Oh, yo, tubig.
Tauhan lang kasi kami.
<laughs> May mga asawa na kayo?
Yan, sir.
Ah, marami kayong dalawa. Magkapatid kayo?
Opo.
Oh, wala tano, magkamukha kayo eh. Anong ano nyo? Anong paninda nyo? Ubos na?
Hindi po, Hindi na pala.
Ah, magtitinda pa lang.
Ano pala ng pwesto?
Ah, okay, okay. So, yun mga tol, thank you sa pagiging masipag nyo para sa pamilya ha. Oh, ingat, ingat, ingat kayo. <laughs>
Kala ko eh. Sir,
Eh, thank you, thank you. <laughs> Oy, ano yan? Bawal yan ah. Bawal yan. Oy.
Oh.
Ano yan?
Kailangan kumita.
<laughs> Isa na lang. Kaya, oh. Labor Day.
Salamat, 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 salamat.
<laughs> Happy Labor Day. May pamilya ka na?
Ha?
May pamilya ka na?
Meron.
Marami?
Marami.
Marami asawa? <laughs> Sipag ah. Sipag.
Ha?
Sipag.
Ano na?
Ang sipag mo.
Kailangan eh.
Oh, bakit ka nasisipag?
Hindi kailangan kumain, kailangan kumain eh.
Ay, ganon. <laughs> Happy Labor Day.
Oo.
Oh, ayan na. Happy. <laughs> Yeah, yeah.
Ingat, ingat, ingat. Salamat, salamat, salamat.
<laughs> Yeah.
Nangalan na yata yung ano mo.
Oh. Yeah. Okay. Sir, magandang hapon. Happy Labor Day. Labor Day. <laughs> Ito, may nagko-content ako, sir. Mga manggagawa sa ano, libreng tubig. Sa'yo na.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you. Thank you. Ayan. <clears throat> May asawa ka na, sir? May pamilya na?
Meron.
Thank you, sir, sa pagiging masipag para sa pamilya. <laughs> Salamat. <laughs> Thank you, thank you.
Trabaho, sir.
<laughs> Yeah, thank you, sir.
Salamat po rito.
Thank you, thank you. <laughs> Stoy. Ano yan? Bawal mag-parking dito.
Ah, bawal, sir.
Bawal mag-parking. Dito ka ba nagpa-parking lagi?
Ah, hindi. Ngayon lang ako napadpad dito eh.
Ikaw ano?
Bawal dito.
Bawal dito yung ginagawa mo.
Ah, sige po.
Akin ang lisensya mo. Lisensya mo.
Ano pa?
Lisensya mo.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. Joke, joke lang, tol. <laughs> Kasi Mayo ngayon, araw ng Labor Day, may libreng tubig ka.
Ayos na dito ah. Bigla ako Nagulat ako eh.
<laughs> Kinabahan ka? Kinabahan ka? <laughs>
Akala ko naninita na ano.
Ano, yung mga paikot-ikot.
Oo.
<laughs> Nakadami ka na?
<laughs> Ah, ano lang, sakto lang.
Nakadami ka na? Oo. <clears throat> Kasi Mayo ngayon, ina-appreciate natin yung mga masisipag na Pinoy.
Papahinga muna sana eh.
Oo, isa ka na doon. Pamilyado ka na kuya?
Yung kapatid.
May asawa ka na?
Wala pa.
Oh, wala pa asawa?
Wala, pinapaaral na kapatid eh.
Ah, ganoon. So, oh, nagko-content ano, Mark Style.
Ah, nagpa-vlog ba kayo? Anong channel mo? Mark Style.
Oo.
Eh, thank you.
<laughs> Search mo lang, search mo lang. Anong first impression mo nung kuya, nung inano kita?
Ano ba? Hindi, akala ko bawal talaga. Kasi baka may naninita lang kayo na ano eh.
<laughs> Ah, yung mga naka-ano dito.
Mga nakaparking.
<laughs> Thank you tala. Patuloy lang sa paggawa para sa pamilya.
Nagulat na ako kasi license.
Oo.
<laughs> Akala ko bawal.
<laughs> Thank you, tol. Eh, thank you.
Sige, sige, salamat.
<laughs> Boss, tabi mo muna, tabi mo muna. Wait lang.
Ha?
Wait lang, tabi mo muna, tabi. Ayan. Ba, ano to ah? Hindi ba kayo pinagsabihan na bawal dumaan dito? Sa ano? Mga dito sa gilid?
Bakit po?
Hindi, bawal tong mga gantong ano eh. Sa ano?
Ha?
Bawal tong mga gantong mga ano, pag dito dumadaan. Hindi kayo pinagsabihan, wala nang nagsabi sa inyo.
Ah, dito kami nakatira eh.
Ah, diyan kayo nakatira. Kahit na. Bawal din.
Eh, saan namin naidadaan? Eh, lahat din ng labasan, dito rin lalabas.
<laughs> Hindi, joke lang. Vlogger ako. <laughs> Kamay. May libre akong patubig sa ngayong Mayo. Labor Day. <laughs> Thank you, thank you. Kinabahan ka ba?
Kala ko,
<laughs> Nagulat ka? Anong reaksyon mo?
parang,
Oo.
oh, dito lang dito ay dadaan.
<laughs> Tol, thank you sa kasipagan mo, tol, ha. Tuloy-tuloy lang para sa pamilya. Oh, thank you, thank you. So, ingat, ingat. <laughs> So, <clears throat> gulat siya eh. <laughs> So, yun mga tol, maghahanap pa tayo dito. Maghahanap pa tayo dito ngayon na mapagbibigyan natin. Boss, hindi niyo ba alam na bawal dito, boss? Na mag-ano dito? Park? Sa ano? Ha?
Bahala kayo. Ang dami namin dito sa kabila ko.
Oo. <clears throat> Bakit? Hindi kayo sinita nun? Ng mga ano doon? Dito? Bawal dito eh. <clears throat> Kaya sa ano? Pagkakaalam ko, bawal dito magparking eh. Sa ano eh. Mga ano. <clears throat>
Boss, magandang hapon. Boss, tanong ko lang, saan dito daanan papuntang Crame?
Crame po.
Oh.
Ah, diyan po sir. Ah, ano kayo?
Stoplight.
Ah, diretso kayo dyan, tapos kanan kayo.
Yung sa may stoplight, diretsuhin ko yan?
Tapos EDSA. EDSA, di. Oh, EDSA kayo sir, para mabilis kayo.
Kakanan ako dyan sa may stoplight. Thank you, thank you.
Oh.
Kakanan ako dun, ha?
Di, ano, kanan ka dyan sa may stoplight.
Oo.
Tapos pagdating doon, EDSA na yon.
Oo.
Tapos dire-diretso kayo doon sa may ano, pagkaliwa kayo.
Thank you, boss.
Ah, tingnan, tingnan. Sa ano. Sa ano. Yun. <clears throat> So, paano ba yun, boss? Ikaw yung na, ano ko ngayon eh.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Tabi, tabi. <laughs> Nag-ano ako ng mga, di, alam ya. Kasi araw ng Mayo ngayon, araw ng manggagawa ngayon eh. Oh, libreng tubig sa'yo. <laughs> Ah, sige. Oh.
Ano reaction mo, boss? Ano reaction mo?
Dito sa, ano?
Oh, dito. Nung kanina, nung nilapitan kita, anong reaction mo?
Ay, wala naman. Wala ka na lang tatanong. Salamat ha sa tubig ha.
<laughs> Oh, thank you kuya. Sa tuloy-tuloy lang tayo sa pagiging masipag sa pamilya.
Okay.
Para sa pamilya, laban lang. Okay, thank you, thank you.
Okay, siyempre.
<laughs> So, yun na nga mga tol, naubusan tayo ng tubig. So, bili tayo ng extra. <laughs> Bili tayo ng extra tubig kay ate. Pilipinong masisipag. Thank you, te. Thank you, thank you. So, nag-refill lang tayo ng tubig. Kasi naubusan tayo ng tubig. Tara, let's go, let's go. Let's go, let's go. Oh. <laughs> Tara, hanap tayo ulit. Ayan, taxi dito. Oh, taxi dapat, taxi. Kasi araw ng Labor Day ngayon. Ah. Kuya, magandang hapon sa'yo.
Ah, magandang hapon, Pap.
<laughs> Magandang hapon. Happy Labor Day ngayon, di ba? May content ako eh.
Hindi, sa May 1 pa. Ano yan?
Oh, ito, para sa'yo. Bigay ko, libreng tubig.
Sige, sige. Thank you, thank you.
<laughs> Thank you. Kamay.
Sige, Pap.
Ah, thank you, thank you. <laughs> Thank you, boss. <laughs> So, yun. So, yun mga tol. So, <clears throat> hanap pa tayo doon mga tol. Marami pa tayong pagbibigyan ngayon. Oo. Sakto sa init ng panahon ngayon, eh, saktong-sakto to. <clears throat> So, ah. Kuya, pauwi na kayo kuya? Sa trabaho? Sakto. May bibigay ako. <laughs> Libreng patubig. <laughs> Oo. <laughs> So, ilan kayo dyan? Dami kayo? Mga, ah? Lima. Lima. Oh, mga masisipag natin ng mga MMDA. <laughs> Okay na, sakto na. Tama na. Okay. <laughs> Kamay kayo, eh. Boss, dito. <laughs> Yan. <laughs> Thank you, thank you. Ingat. <laughs> So, yun. Yung mga tol. Thank you sa mga MMDA natin. <laughs> Wala dito eh. Tubig lang to, boy. <laughs> Tubig lang eh. Sige na kayo. Thank you, thank you. Oh, per muna, per. <laughs> Ano tayo? <laughs> Oh, tubig. Oh. Yan. Hi, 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 say hi. Hi. Vlog. Yan. <laughs> Hi. Ah, apir mo na, apir. Apir. <laughs>
Sa pamamagitan ng simpleng tubig na ito ay ipinahatid ko po sa inyong lahat ang simpleng pasasalamat ko po sa ating mga magigiting at masisipag na Pilipino na lumalaban ng patas para sa kani-kanilang mga pamilya. Isang solid at walang hanggang saludo po sa lahat ng mga manggagawang Pilipino sa iba't ibang sulok ng mundo. Mabuhay po tayong lahat. Isang beses lang ang buhay natin dito sa mundong ibabaw. Kaya lahat ng kabutihan at respeto natin sa kapwa natin tao, sagarin na natin. Mahirap o mayaman ka man dito sa mundo, iisa lang ang layunin at misyon natin dito sa lupa. Ang paniwalaan at purihin ang ating dakilang Diyos na siyang dahilan kung bakit hanggang ngayon nabubuhay pa rin tayo. Kung bakit gumigising pa rin tayo sa umaga ng buo. Kaya huwag tayong magsawang pasalamatan siya palagi. Kasi alam nating lahat na hindi rin siya nagsasawang patawarin tayo sa ating mga paulit-ulit na kasalanang ginawa dito sa mundong to. Ginawa ko tong video na ito para ipaalala sa inyo, ipaalala sa ating lahat na napakasarap mabuhay dito sa mundong ibabaw na puno ng pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Kaya kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, nasa magandang pwesto or pangit na pwesto ka man, lagi mong iisipin na may Diyos tayo. May Diyos tayo na maintindihin na kahit napaka makasalanan mo ng tao, kahit paulit-ulit mo nang ginawa, lagi ka pa rin niyang iniintindi at pinapatawad sa lahat ng nagawa mong kasalanan. Kaya tanggalin mo na yung duda at reklamo mo sa sarili mo na hanggang ngayon naniniwala ka pa rin na hanggang dyan lang yung kaya mo, na hanggang dyan lang yung kaya mong abutin. Mali yun, tol. Huwag kang magsawang laging mag-umpisa sa umpisa. Huwag kang magsawang matuto. Huwag kang magsawang mag-explore. Huwag kang magsawang i-explore ang buhay na binigay sa'yo ng Diyos. Huwag kang magmadali. Dahan-dahan lang. Kasi hindi naman karera ang buhay, hindi naman paligsahan to eh. Tuloy lang sa buhay at lumabang ka lang lagi ng patas. May hinanda ang Diyos sa atin sa dulo. Tuloy lang sa pag-usad.
So yun na nga mga tol, grabe, sobrang enjoy yung ginawa natin ngayon. Enjoy siya kasi isa siya sa mga appreciation mo. Na-appreciate natin yung mga Pinoy, yung mga Pilipino na Yung mga Pinoy na manggagawa na masisipag na todo kayod, doble kayod, triple kayod para sa pamilya nila. So saludo po ako sa lahat ng mga manggagawang Pinoy para sa pamilya nila. Gagawin nila ang lahat. Sobrang sarap lang sa pakiramdam na makikita mo yung mga ngiti nila na tagos. Oo. Tagos sa puso nila kahit simpleng patubig lang. Oo. Sa ating mga manggagawang Pilipino na nandito sa Pilipinas. O hindi lang dito sa Pilipinas, kahit sa buong mundo. Oo, yung mga nagkalat na mga OFW nating masisipag. So happy Labor Day po sa ating lahat. And God bless po sa ating lahat mga tol. So dito na natin tatapusin natin video mga tol. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to like, share, and subscribe sa ating video para updated kayo sa ating bagong ilalabas na video. And lagi tayong gagawa ng video na may kabuluhan, may mapupulot kayo na aral. So yun lang mga tol. Cheers tayo para sa mga laban na nalagpasan na natin at sa mga laban na tatahakin pa natin mga tol. So yun lang mga tol, dito na natin tatapusin tong video na to. Happy Labor Day po sa ating lahat. Ingat tayo lagi and stay hydrated. So bye bye mga tol and see you sa susunod na video.